Si Donny Pangilinan ay talagang kinilala bilang isa sa mga most stylish ng Tatler Asia. Kilala siya sa kanyang sleek minimalism na pinagsama ang mga adventurous at laid-back na elemento. Si Donny ay umunlad mula sa bold streetwear patungo sa isang sopestikadong estilo na pinagsasama ang traditional na flair at kasimplihan. Ang kanyang fashion sense ay inilarawan bilang low-key yet powerful, kadalasang nagtatampok ng mga sleek ensembles na itim. Ang natatanging estilo at versatility ni Donny bilang isang performer ay naging dahilan upang siya ay maging standout sa mundo ng fashion. Nakikipagtulungan siya sa mga nangungunang designer upang mapanatiling bago at nasa uso ang kanyang wardrobe, na ginagawang isang role model siya para sa mga kabataang tagapanood. Donny's latest Instagram update at Tatler Philippines, Asia's Most Stylish 2024. Elegance, creativity, and a touch of avant-garde, these are what define the stars of #AsiaSMostStylish2024. Meet at Donny, one of the best-dressed individuals in the Philippines who fuses sleek minimalism and adventurous laid-back elements. Congratulations, Donny!